I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my.
Minaga na tayo. Oh. Minaga na tayo. Ayan o. Ito na, nakagayak na ang ating mga dila. Oh. Ayan o, maga na o. Oh. Lamig. Malamig pala rito sa umaga. Mga namay oh. Minaga na tayo. Hindi na tayo nagpaumaga. Wala pa yung ating service. Oh. Oh. Ano. Hindi na tayo. Oh. Ay, oh. Sisikat na ang araw. Ayan oh. Dito sisikat ang araw. Ayan oh, ayan. Ayan. Malapit na sumikat ang araw mga katambay oh. Nantay-nantay natin ang pagsikat ng araw para uh, masabing tayo inumaga na sa Barangay Mal ay. Yan. Oh. Ano, may hamog pala rito sa maga oh. Ano, talagang ma malamig pa eh. Malamig. Hmm. Hmm. Yan oh. Ito, pwede na pala rito ng mga jogging. Hmm. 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 Doon ayun, oh, nasikat ng araw doon, oh. Doon, yan, yan, yan. Hindi nga, yan, yan, sisikat ang araw, mga katambay, oh. Eh. Yun, ay, nasikat na, oh. Eh, pangkita na ninyo. Good morning, good morning. Good morning. Miko Akiki ng Japan. Hello, my friend. Hello. Miko Akiki ng Japan. Shout out, shout out. Kay King Eagle ng Taiwan. Taiwan. Hello, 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 my friend. Good morning, good morning. Yan. Kay Kunyang ako ng Villahermosa.
Good morning, good morning kay Pati Trory. Good morning. Good morning, good morning. Ah, sikat ng araw. Ayan na, dyan sisikat ng araw na yan, oh. Dyan sa ma maliwanag na yan, oh. Dyan sisikat ang araw, oh. Yan. Oh. Ang time six ay alas sais ng umaga. Inumagana tayo dito sa Barangay Mal ay at wala pang ating service. Yan, oh. Ano. Mga tulog pa ang mga tao. Alas tres na natapos ang sayawan. Alas tres, alas tres ng madaling araw. Hmm. Maraming salamat, Barangay Mal ay. Sige, good luck. See you next ni sa susunod. Baka tayo uli ang kunin at mga pamilya ang kaha naman ang kumuha, ang nang, nang, nag-ako ng pa Mayoris yan sa play sa Flores de Mayo sa taong twenty twenty-six. Yan, Sindagay Tigay. Yan. Hmm. Yan. Maraming salamat at tayo makakatugtog na naman, babalik tayo sa isang taon. Yan. Salamat, salamat. Yan, sisikat ng araw, sisikat ng araw. Yan o, yan. Diyan, sisikat ng araw sa maliwanag na yan, o. Yan. Yan, ayan o, yan. Na, um, ganda ng sikat ng araw, mga katamay. Diyan, sisikat ang, ano, yan ang silangan. Silangan yan dito sa Quezon Province. Yan. Na, naangat ng araw, oh, yan. Sa overlooking dito sa kabukiran ng Mal ay, yan o, na, yan o, sisikat na yan. Yan, naputi ng araw dyan, o. Diyan ang sisikat ng araw, yan, o, o. Nakataas na, o. Ito yung tabing dagat na ito, o, yan, o. Kaya uh, su sobrang lamig dito. Hindi rito ari ang, hindi rito mainit. Ayan, may, may daming tulog dun sa kubo, oh. Sa gitna ng bukid, oh, yan. Oh. Oh. Yan. Diyan sisikat ang araw at dito naman lulubog sa likuran natin. Yan. Oh. Diyan. Diyan lulubog ang araw. Oh. Yan. Diyan, diyan lulubog ang araw. Ikot lang ang camera. Yan, sisikat ng araw diyan. Tataas na ang araw unti-unti yung mga katambay.
Na, sisikat ng araw dyan. Sige. Ah. Oh, yan, nasikat ng araw dun, oh. Ayan, oh. Nasikat ng araw, yan, oh. Yan mo, nanini, na, na dilaw-dilaw na, oh. Ano, sikat ng araw dyan, oh. Tataas ng araw, oh. Ano, mainit maghapon ito. Puting-puti na agad ng kalangitan. Oh. Magja-jogging na muna tayo. Jogging muna tayo. Jogging muna tayo. Tayo, balik na. Balik na. Balik na. Balik na. Jogging tayo. Okay, oh. Yan. Jogging na tayo. Oh. Jogging na tayo. Oh. Oh. Kaya na tayo. Ha! Ha! Nakakapagod pala, nakakapagod. <coughs> Hmm. Yan, sikat ng araw. Oh. Tama-tama yan sa pagsikat ng araw ay. Oh. Nga, jogging tayo. Ako. Isang pasada pala hanggang sa dulo. Yan. Nakakapagod pala, nakakapagod. Nakakapagod pala. Ah, ah, pampalis puyat yan, oh. Sa mga nakain natin taba kahapon. Tatanggalin natin ngayon sa pamamagitan ng jogging, oh. Jogging tayo, jogging. Yan, oh. Oh. Habang nakasikat ang araw, sasabay natin yung pagsikat ng araw na yan sa pagja-jogging. Oh. Oh.
Nakapagod pala. Yan o, nataas ng araw, oh, nataas ng araw, nataas ng araw. Yan o. Oh. Oh. Nataas ng araw, mga katambay. Yan o. Yan, pinawisan na tayo. Pinapawisan na tayo. Oh, babalik na tayo. Malayo na tayo. Oh. Yari tayo. Ah. Kakapagod. Tatanggalin natin yung taba natin nakain kakapon. Kaya lang ay imbutido ang ating kinain ng kahapon ay. At manok. Oh. Yan. Papawisan na tayo, papawisan na. Papawisan na tayo. Yan o. Oh. Oh. Now, mataas ng araw. Sumikat ng araw, mga katambay. Oh, yan oh. Oh, maghapong mainit na naman. Oh. Isa pa, isa pang pasada. Oh. Okay, takbo. Tanggal na tayo sa dulo. Mga tat, tatlong balik dito sa uh, likod ng bahay na ng Malay. Sa haba nito, mga isang kilometro ay nakatatlong balik tayo. Di, nakatatlong kilometro rin tayo. Oh. Ha? Ha? Kakapagod pala. Oh. Yan. Yan na lang. Oh. Yan. Oh. Oh. Yan. Jogging tayo, jogging, jogging. Ha? Oh. Nakakatatlong balik na tayo. Nakakatatlong balik na tayo. Isang kilometro pa lang ang layo nito. Kaya tayo nakakatatlong kilometro na. Diretso pa. Isa pa uli. Para tayo eh, pawisan. Ha? Oh. Ano? Oh. Takbo pa tayo, takbo. Kaya shout out. Sino nga ba ito ay? Si D D S yan oh. Ng Cebu. Mactan Cebu. Yan oh. Shout out sa iyo. Mga minsan, order ako sa iyo ng mga anong amplifier ng Tosundra. Ng P five yan. Tosundra P five eh. Order ako sa iyo.
Ha. Ah, tama-tama rito sa uh, overlooking na ito. Para na ano, nagapang ang tunog sa bukid. Oh. Sarap! Sarap! Kay Marlon. Yan. Ha! Ano, nawala ng araw. Hmm. Eh, takbo uli. Pabalik na tayo, pabalik na. Panglimang balik na ito, panglima na. Ah, apat lang pala, apat. Apat, di nakakaapat na kilometro tayo. Para na tayo pumunta ito sa uh, Lopez Malayan. Oh. Ha? Kakangalay pati paghawak ng cellphone. Dapat eh tayo may taga-video na. May cameraman tayo. Oh. Ha? Oh, pwede mo palang maglakad bagay pagod na ay. Ay, ba't kaya tiyaga pa natin tumakbo ng tumakbo? Ha? Nakakapagod talaga mga katamay. Naalis na ang ating nakaing taba kahapon. Eh, embutido na yung ating tina- tinira kahapon. Mga embutido na lamang at para uh, walang taba ay, pero sabi may taba pa rin daw yun. Oh. Yan. Ha. Ngayon lang nakita yung mga yung mga nagmagrid na sa Maynila ay. Kaya nga wala na rito sa Malay. Pala nasa nasa Kamaynilaan na. Mga magaganda ng trabaho sa Maynila. Yan. Oh, lakad na lang tayo. Pwede naman pala maglakad ay oh. Yun oh, di naman yun, oh, taas na ng araw oh. Nakakasulo na. Oh. Hmm. Ano, init na yung maghapon uli. Oh, maganda pala rito mag-jogging sa umaga. At uh, mga mag-exercise tayo. Oh. Sige, jogging, jogging lang tayo. Jogging, jogging lang. Ha, tama na. Ayos na yan.
Ano, nakakasulo na ang araw. Tumaas na agad ng araw. Sagting na. six thirty pa lang, oh, talagang sagting na ang init, oh. Kaya ito yung maghapong mainit na naman. Kaya nandito sa Barangay Mal ay, walang bali, wala yung init na yan maghapon at ito'y ma mahangin. Hindi naubos dito ang hangin sa Barangay Mal ay, oh, papunta ng dagat, oh. Ito'y pantay na ng dagat ay. Ayan, oh, mga nyug lang ang nakakaharang ngayon, kaya malamig na sa tanghali na malakas ang hangin, oh. Ayan, oh. Oh. Sagting na ang init. Oh, yan, oh. Oh, ito yung papunta ng dagat, oh. Yan, oh, may kalsada, oh. Kaya talagang ano, oh. Eh, bye-bye. Nakita na ang ating sasakyan. Dumating na. Eh, sasakyan natin yan.